Ito yung bundok. So, sobrang taas niya. Ah.
Ito na yung pinakamataas na. Baag view deck to dito tawag nila eh.
Ha?
Baag view deck.
Baguio Deck. Sobrang taas. Umabot na siya sa ano, sa ulap. Ayun mo din yung ano mo, oh. Ayan si Master Gerlin, namasyal na lang. Ah, masyal na sa Baag. Walang power kasi. Kaya wala siyang trabaho. Ito yata yung pinakamataas eh. Ayan, taas. Taas.
Huwag mo ako tulak ah.
Ayun na, may, may maliit na bahay kuha, kuwang-kuha nyo. Parang liit lang dito.
Saan?
Ito, parang liit lang niya.
Ano?
Ay, may nakikita ko pa nga yung butiki yan doon, oh.
<laughs> Pati buti. Pati buti.
May lawa pala doon eh. May lawa.
Hindi mo kaya. Hindi, ang gagawin ko, ililipat ko yung crate nila sa akin. Bumibitaw yung Mio. Gago.
Hala. Ayan na yung ulan. Ano, wala na yung ano, nabura na yung ano dun, oh.
Ano?
Yung kaninang ano, yung nakatakip sa bundok, yung ulap.
Yung ulap, wala na.
Ayun, nalusaw na, oh.
Nalusaw na eh.
Hmm.
Ulan.
Hmm.
So, so ganda. So ganda ng
May kuryente yata dito eh. Oh. Ano, may, ano, may, nagpapatugtog nga sila eh.
solar. Ah, oo, doon sa baba meron.
Eh, dito lang may kuryente, no?
Oo, meron. Ay no, yan sa mga bahay-bahay na yan. Meron ako picture kita.
Ayan yung motor natin. Ayan. Yan, yan. Ayun si Master Gel yung taga-picture. Nagkakakuha na na lang tayo, ah. <laughs> Ah. Ha?
Kailan na yung dinaanan natin, oh. Kailan? Kita mo yung dinaanan natin, yung puti-puting yun. Ano? Kulay puti. Ano yung puti-puti yun?
Ayan, dyan tayo dumaan.
Ay, nakikita ko pa nga yung bakas ko doon, ano? Doon ako dumaan banda rito.
<laughs> Ayun oh, ang haba oh. Doon, doon tayo, doon. Yung pinaka ano na yun, dulo na yun, pin, yung puti na yun.
Oh. Hmm.
Doon tayo, kasi umikot tayo pa ganyan eh. Ikot-ikot lang yan eh.
Kasi ito lang tayo galing yan.
Doon lang tayo galing. Doon, doon, yun.
Hmm. Hmm.
Doon yung mga, may mga bahay-bahay, doon tayo galing.
Eh, turo mo nga, turo mo.
Doon oh.
Eh, tayo, tayo, tayo.
Doon. Ayun, nakita mo yun, yung may mga bahay-bahay na yun.
Ah, oo, oo, oo. Oo, sige, sige, sige. <laughs>
Kumakain ata ng
Kerlin, ayun yung monasteryo, oh. You see that? Ah. Ayun, kitang-kita dito. Oh. Ah, yun. Yung nasa taas ng bundok na yun. Kasi di ba pag nandun ka, nakikita mo yung bundok na to. Tapos ang daming bahay dun.
Oh, yeah.
Huwag mo sabihin yung bundok, ang daming nakatira eh, no? Huwag mo sabihin liblib eh, ang daming bahay dun, oh.
Galing nga.
Hmm. Di ba? Huwag mo sabihin bundok, walang, walang ano, walang katao-tao eh. Dahil may-ari ng bundok yan. Dahil may-ari ng lupa. Hmm. Sabi ng ano, lahat ng nakikita mong yan. <laughs>
Mayroong ilog dun, oh. Ilog ba yun?
Ay hindi akin nga.
Ay, hindi ah.
Kaya huwag mong ibebenta. <laughs> Hmm. Ay, malakas ang ulan dun, oh.
Ano na eh, kasi wala ko.
Hmm. Ay, kita mo, kita mo na yung ano, yung nakikita mo lang sa Facebook. Ngayon nakarating ka na? Kaya na yung ulan, lumakas. Ha? Ganyan lang yan, hindi lalakas. Uru!
I always remember.
Tingin ako sa bundok.
Oh, ang dami ng ano, puting buhok, tingnan mo.
Oo nga, nakita ko nga.
Oh, ayan oh, oh.
Stress din yan.
Na-stress ka ba sa trabaho mo?
Oo.
Wala ka naman trabaho, <laughs> paano ka ma-stress?
<laughs> Wala akong trabaho eh. Paupo-upo lang ako eh.
Mhm.
Paupo-upo lang.
Ilalagay ko sa ano, i-upload ko sa YouTube. Ah, tapos ma ma mapapanood mo na siya sa ano, sa malaking T V.
Mm.
'Di ba? Tapos 'pag na-upload mo na, pwede mo nang tanggalin kung gusto mo tanggalin kasi masyado siya mahaba. Ah, masyado siya mahaba. Yun na, palaban na siya oh. Palaban na yung motor niya. Ayun oh, palaban na oh. Ah, nagkakakuhanan na kami oh. Hmm.
Hindi, babalik.
Hmm. Ha? Ganyan pala yung mga nakikita ng ibon 'pag nasa taas sila ano? Puro ano lang, puro maliliit lang.
Oo, maliliit lang. Kaya yung mga ibon, pag ibon ka, ganun yung makikita.
Yan. 'Di ba 'pag ibon nasa taas ka?
Hmm.
Kaya lang nakikita mo maliliit lang 'no? As hindi mo alam kung saan pupunta 'no?
Oo.
<chuckles> Kasi nakikita mo sobrang liit lang, eh.
Layo. Sobrang liit. Layo ng ano. Hindi mo mabuan.
Hmm.
Tapos mamaya punta tayo doon. Doon, punta tayo doon mamaya.
'Yun. Bigla na lang siyang ano, namatay kanina.
Habang
Hindi ko alam kung anong oras siya namatay. Hmm, siguro naging dalawang oras na siya. Kasi record lang ng record dapat 'to, eh. 'Di ba? Hmm.
baka ko sa siya. Dito tayo, banda. Ano ba?
Malinaw ng tubig. Ano?
Ay, kunin mo dali.
Ano, malak mukhang malakas ang ulan doon, no?
Na?
Mukhang malakas ang ulan doon.
Doon banda.
Hmm.
Eh, dito tayo dada, mamaya pupunta eh.
Oo, oh, dyan.
Mm, dyan.
Pupunta doon.
Ah, papunta doon yun. Parang umikot ka lang pala, no?
Hmm.
Hmm, hindi mamaya konti. Kasi ano siya. Sakto-sakto pala yung ano natin.
Sakto lang. Sakto-sakto lang tayo lumakas ang ulan.
Sakto-sakto nga dito.
Tapos sakto-sakto lang nababasa to.
Kunin mo yung ano, lumalakas ako eh. Magpatahan mo pa tayo. Hindi mo, dala na ko.
Ala.
Para nakatingin ako sa
Oh, kunwari walang ano, no? Walang nagpipicture sa'yo.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Malamig dito ah. Ayan, lumakas na yung ulan. See. Buti na lang, sakto tayo nakasilong na.
Oo.
Na lumakas.
Mm.
Sumakto lang, no?
Sakto lang.
Kasi doon, kasi sana mapupunta.
Hmm, babasa ka dun.
Pagdating ng araw, maraming dadaan dyan. Maraming sasakyan dyan.
Oo. Mga ten years.
Hmm.
ten years from now. From now on.
Hanggang saan na kaya yung inabot ng daan?
Ano pagkain?
Nasaan yung pagkain?
Pagkain tayo dun eh.
Ano pagkain mo doon?
Mga kung ano-ano lang.
Kunin mo na.
Gutom ako eh.
Oo. Tsaka tubig.
Oo, tubig. Pag nagpapahinga tayo, kumain muna tayo.
Oo.
Na, lumalakas na.
O, dito mo muna sana. Wala pa kumain itong upuan. Ayaw mo lang. Sabi niya, kababatan niya.
Tumutulo pa dyan eh. Diyan na lang lagay kasi doon, mahanggi. Mahanggi. Mm-hmm. Ang ulam natin ay biskwit. Hindi biskwit. <laughs> Kalamay.
Oo, kalamay.
Hindi ako ng tindahan ngayon. Wala pang type na yung dito.
Ay, makapal yung ulap doon, oh. Malakas din ulan. Makapal din ulap dyan, ah. Malakas yung ulan din.
Mm.
Dito wala na yun. Yun na luminis na, ah. Nung bumuhos na, ayun, lumiwanag na, ah. Diba? Dito madilim.
Doon, magulang. Ito, bakal. Mukha lang isang kahoy.
Hmm. Pero yun yung pinakamataas, eh, no?
Ah, oo, yan yung pinakamataas. Ah, di pa sila nakagawa ng daan dyan eh.
Hmm.
Yung pangalan, napapalaban na eh. Pag, pag-akyatan eh.
Kaya sobrang taas niya.
Mm-hmm. Kasi yung, yung daan, pang ano lang, pang isang sasakyan lang.
Pag ganitong oras, araw, walang naniningil.
<laughs> Mm.
<laughs>
Pag yung marami.
Hindi ko, ang dami naniningil.
Mm.
Ah.
Mm, marami.
Kasi nainip lang yung magbabantay, wala nang dumarating.
Mm.
Diba?
Mm-mm.
Tama lang na <laughs> hmm.
Ganitong araw.
Ano, hindi mo makita oh, kasi ma maulan yan.
Oo nga, maulan ngayon.
Ah, sabi mo yung basura mo sa bag mo.
Sakto lang, maulan. Kababayan ko lang dito.
Sakto lang sa makasilong na.
Mm, ako nakasilong.
Kasi walang puno eh. Tingnan mo nga sa bahay kung may ano na. Kung may kuryente na.
Tingnan mo muna kung may signal dito. <laughs> Baka dito wala pala, walang signal eh.
Yon.